Oh, asa na tong taga yang gurin. si sisisi. Na ko diri. Ang ko diri. Wa na ninyo kasi wala pun mo pareha gyud pun mo santa Oh. Wa na ninyo, das magina ninyo diri. Asa na mo? Oh, location tanawa oh. Oh. Yung Sisi na, ha? oh, yang gurin. asaneman mo Betengto gaya ninyo ba Hay gino you know, ko okay. ang ga request request Santa Ana Elementary School Pangman wala day giapon Wala nigo ko mahimo ana oh karon ako dire sa Yanggo rin hinaot lang ha, ana ang tagayngorin diri nag request ani o, Oh na podi rin oh oh Asaneman to Ako dire in si si Yanggo Oh, asa na? Mali na, paano na ni ninyo? Ako dere. Ha? Ulat ko dere, 10 minutes. Mga kalito.